Ginawa ng parkingan yung kalsada.
Hindi sir, wala kami makainan kasi sir.
Kasi malayo naman kami sa camera eh.
Saan mo namin talaga?
Alam naman Ano ba kanya pwede mo malayo?
Ha?
Yan po ang
Saan po kayo dyan? Wala po kayong karapatan sumampa dyan. Wala po kayong lisensya.
Hindi, pantanong ko lang po, may lisensya po ba kayo?
Hindi po ako kuya ang nagda-drive nito.
Hindi, yung
Hindi na parking mo yan, didiretso takbo ka na niyan.
Hindi na pwede yata. Wala rin lisensya.
Hindi oh, lisensya.
Lisensya mo muna kuya, pakita mo lang. Ay, tikitan lang naman.
Kabilan nyo na, tama na.
Kuya, wait lang.
Ma'am, umalis na ako kayo dyan, ma'am. Umalis na ako kayo dyan, umalis na ako kayo dyan.
Wait naman. Hindi kuya, yan na nga kuya.
Oh, yung mga jeep na nakapila. Okay, yun oh. Sa sidewalk, baba.
Tiket, tiket, tayo, tiket, tiket.
Ginawa, ginawa ng parkingan yung kalsada.
Hindi sir, wala kami makainan kasi sir.
Garahe ba to? O, di pala, saan na lisensya? Pa, pa, pwede makiusap kung, kung unang beses.
Oh sir, oh sir.
Eh, ang problema, araw-araw nyo ginagawa to.
Hindi sir, wala kasi kami makakainan sir eh.
Hindi, hindi tamang rason pa rin yun na paradahan nyo ang kalsada.
Hindi nga sir, wala po nga paparadahan po sir.
Eh, humanap kayo ng paparadahan. Sige, bigay mo ito.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June fourteen, twenty twenty-four at sa oras na ten oh five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, Commonwealth uh, Avenue at sakop ng uh, Quezon City. At, at nadaanan ito mga jeepneys. Bukod sa pinagtitikitan yung mga jeepneys na yan at uh, yung mga U V X ay uh, kasama rin itong uh, scoop or uh, sidewalk clearing.
Itong kahabaan ng uh, Villonco ay merong uh, one side parking. Ang matitikitan lang yung mga obstruction dito sa kaliwa.
Mga bangketa, pakisilip nyo ha.
Ang daming nasisita ditong uh, naka-motor na walang uh, helmet at naka-tsinelas.
Tulungan nyo na lang. Ayun yung may-ari, patabi nyo.
Ah, sige po, tutulungan na lang namin kayo, ha?
Ay, lisensya po, lisensya. Kaysa mahatak. Magmula doon sa kanto ng uh, Commonwealth sa kanitong uh, Villonco ay merong one side parking. Pero pagdating dito sa kanto ng uh, Martan sa kanang uh, Villonco, matitikitan kaliwat kanan. So walang uh, one side parking dito. Sandali, titignan natin ito. Ito. Mga kukumpiskahin dito yung uh, patungan.
Huwag mo nang sakyan, huwag mo nang sakyan. May lisensya ka muna, may lisensya. Wala. Kunin mo muna yung lisensya mo. Kung alin dyan yung sasakyan mo. Sa ulo nilalagay yan, hindi sa basket. Kunin mo na lisensya. Ay, walang helmet pa.
Yung helmet ni Kuya nakalagay sa basket.
Sa ulo, hindi sa basket nilalagay yan.
O yan, nasita tuloy. Itong dalawang motor may impound dahil uh, parehong uh, walang lisensya yung uh, may-ari or driver.
Ang oras ngayon ay uh, ten forty-five ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng uh, Villonco at ng Walang Street. Tanungin natin mamaya. At uh, ito, nasita si ate na nakatsinilas at uh, wala pang helmet. So ang uh, matindi nito, bukod sa nakatsinilas si ate, saka walang helmet, ay wala pang dalang lisensya. Kaya mai-impound ito. At yung uh, street na hinarap natin, ay yan pala ay Don Fabian. Kanto tayo ng Villonco. Itong kahabaan ng uh, Don Fabian ay merong uh, one side parking dito sa kaliwa. Yung mga matitikitan dito sa kanan.
Lagpas na po kayo sa masyadong mababa.
Magmula doon sa uh, Villonco hanggang dito sa may kahabaan ng uh, Don uh, Fabian ay uh, kasama ito sa complaint. Para sa mga complaint, ilalagay ko yung contact number or yung mga dapat nyong tawagan sa description ng ating uh, video. Sa mga magko-complain naman or maggagawa ng uh, letter sa Facebook page ng uh, M M D A or ng uh, eight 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 as a concerned uh, citizen, ay samahan nyo ng uh, picture yung mga kino-complain yung area at uh, tutugunan ng uh, ahensya katulad nito.
Yan. Binibigyan ko lang po kayo ng konsiderasyon. Kahit konting konsiderasyon. Yun na lang po ang pagkukunan nyo ng pansin na may maitulak nyo kayo. Ito, hayaan nyo na po yung tao.
Ito sir, ito, ito. Ito yung ah, ayusin nyo, ayusin nyo.
Hindi, yun na lang ayusin nyo.
Ito, kumpiskado na ito, sir, kasi nasa daan.
Yun na lang itulak nyo pa kasi kaya.
So ito na lang ang kinumpiska at uh, ito na lang ang pinaayos. Nasabi ko nga kayo na nga kasama ito sa one side parking, yun nga lang mahahatak ito mga ito dahil nga nasa kanto. Dapat pag magpa-park kayo, anim na metro magmula sa kanto. Dapat hanggang dito ang inyong uh, hulihan or unahan.
Tatanggalin ba lahat? Pwede na.
Isa ito sa hinatak dahil nakapark sa kanto. Yun nga lang, huli na dumating yung may-ari.
Boss, sa'yo ba yan?
Yes, sir.
O, eh, lagpas-lagpas.
Ah, tatanggalin ko na ho.
Hindi po, towed na po yan. Hindi na po pwede tanggalin.
Nako, huwag naman. Huwag naman, sir. Medyo.
Bakit?
Kasi malayo naman kami sa corner eh. Alam naman ni Capto ito.
Saan mo malapit? Halika, halika. Pakita ko sa'yo. Ano ba kanya, Paano naging malayo?
Ha?
Ayan po ang corner.
Eh, ko alam ko lang.
Ayan, ayan na po yung marka ng yellow and black marking.
Ah, ayos.
Ibig sabihin po niyan, bawal kayong pumarada dyan.
Tatanggalin ko lang, sir.
Kanina pa po kasi kami dito.
Ah, sige, sir. Eh, hindi ko po alam eh. Kasi po may ginagawa po ako.
Opo, pasensya na kayo ha. Mapakukuha po yan. Kasi sa Tumana Marikina.
Saan po ba kukunin, sir?
Eh, coordination lang.
Eh, wala po kami sasakyan mamaya.
Pinagbigyan, pag pinagbigyan po. Hindi mo gawa niyo naman po kagad yan.
Eh, problema nga po, walang parking sa hospital po.
Hindi po ma...
Hindi po pwede.
Marereklamo.
So yung dalawang motor na nahatak dito, nandoon na sa flatbed. Iwanan na natin ito dahil uh, hahatakin na yan. Dito tayo sa unahan. Maraming uh, nasisitang uh, motorsiklo, nakatsinilas, walang helmet, saka walang lisensya. Kaya may impound itong uh, motorsiklo na ito. Ito naman sa kabila, walang helmet.
Kalimutan na po doon na.
Nakalimutan daw. Pero may lisensya kaya hindi ma-impound. So ito lang isa ang mahahatak.
Bo, gilid mo na dito.
Mula kanto ng uh, Martan sa kanang San Roque, ito merong uh, one side parking dito. So ito mga tricycles na ito, kaya natitikitan dahil uh, nasabi ko nga kanina na ito ay mga one side parking. Ayan, yung naka-parallel na yan. Yun nga lang, dapat dito sila sa kalsada. Eh nakasampa na sila sa sidewalk. Oh, ayan oh. Ganyan sana, walang uh, nakakaharang sa sidewalk. Ayan.
Yung sasakyan, no? Yung pula, nasa bangka sa kanto na, ba't hindi niyo ba kinukuha yan?
Ito naman, naka one side parking nga sila. Yun nga lang, matitikitan dahil, ayun, kanto.
Pa po kayo dyan. Wala po kayong karapatan sumampa dyan kung wala po kayong lisensya.
Wait lang po, kuya.
Sino ka muna? May lisensya po ba kayo?
Bali, pinark niya po kasi to. Bali,
Hindi, ang tanong ko lang po, may lisensya po ba kayo?
hindi po ako kuya ang nagda-drive nito.
Hindi, yung tanong ko nga lang po, may lisensya kayo. Para kung may lisensya, titikitan na ng lisensya niyo para hindi mato.
Oo po, wait lang.
Makapaghintay.
Kuya, siya po yung, ito po yung driver.
Lisensya mo bago ka sumakay.
Opo.
Brad, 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 bago ka sumakay, lisensya mo, iabot mo.
Siya po yung driver. Kuya, wait lang. Tinatawagan ko kasi.
Ikaw talaga driver niya?
Sir, andito na.
Dalawang libo yan, sa'yo papasok ha?
Andito na po siya.
O sa'yo, lisensya.
Asa, kuya, yung lisensya mo?
Asan yung lisensya?
Oops, sorry.
Boss, sa'yo kakarga yung violation yan ha? Pag hindi talaga ikaw ang driver.
Brad, lisensya mo muna, iabot mo.
Pakita mo muna lisensya mo.
Bigay mo muna yung lisensya mo.
Lisensya mo.
Hindi, lisensya muna.
Hindi, lisensya mo, nandito kami, oh.
Sorry.
Pag tinabante mo yan, didiretso takbo ka na niyan.
Oh, wala rin
Hindi, oh,
Hindi na, lisensya mo muna, kuya.
lisensya.
lisensya.
Pakita mo lang. Ay, titikitan lang naman.
Kabilan nyo na, tama na.
Kuya, wait lang. Hindi, kuya, pakita mo na. Kuya, pakita mo na.
Ma'am, umalis na ako kayo dyan, ma'am. Umalis na ako kayo dyan, umalis na ako kayo dyan.
Wait naman. Hindi, kuya, yan na nga, kuya.
Makinig ka muna. Alam kong hindi driver ng sasakyan, pinapakiusapan nyo lang yan.
Sir, ito po yung...
Alam ko ang totoo. Huwag na natin palakihin.
Sir naman. Ba yan?
Lisensya, wala ka palang lisensya. Kanina.
Ito namang motorsiklo, nasita dahil walang uh, helmet yung uh, angkas at uh, mga nakatsinilas. Ang pinakamatindi nito, walang lisensya yung uh, nagda-drive. Kaya, oh, kaya ma-impound to. Ma-impound na yung motor. Punta tayo dito sa may terminal ng mga tricycles driver dahil ito ay uh, kanilang uh, request na uh, alisin itong uh, food cart dito. Uh, sasampa na sa Skog. So nasa kanto na tayo ng uh, M R B at ng uh, Pilot uh, Drive. Dito ginawa yung uh, food cart na nire-request ng mga tricycle driver na tanggalin. So ayun na, sasampa na yan sa tow truck. So hindi tayo didiretso doon. Dito tayo kakaliwa sa M R B. At ang uh, one side parking dito, nasa kanan. Nahahalata ko, makikita isang kilometro na ang nilalakad natin. Magandang exercise ito. Ah, di ba sir? Ah, buti na lang uh, hindi mainit. Makulimlim.
Isama panahon.
Oo. Eh, nilakad natin magmula doon sa Commonwealth. Magmula doon sa kanto na M R B. Ibig sabihin ng M R B, medium rise uh, building. Ito. Ayan siya. Didiretso ngayon ang team dito pa rin sa kahabaan ng M R B. Pero yung one side parking dito ay kanan. So yung kaliwa, yan ang matitikitan or mahahatak. Ito ay kasama pa rin sa complaint. Ang dami nito. So yung may mga iniwan nandito at walang driver, ma ano, mahahatak.
Kailangan mayroon rin. Amo namin eh.
Hanggang doon niya sa baba. Ito, nakakumot pa. Yung mga iniwan nandito, malamang lahat eh. Iniwan, mahahatak. Ay! So lahat nga, mahahatak. Nahatak na yung isa dito. Sa oras na twelve oh five ng hapon, eto na ang resulta. Ang ganda na. Ay, hello! Hi! <laughs> Oh, ayan oh. Oh, di masaya na sila. Oh, di ba? Oh, hello! Oh, tinula, mga kasama pala ito. <laughs> Ayan, malinis na. Mayroon pang isa doon sa unahan na hinahatak. Oho. So, isa na lang ang hinahatak dito. So, galing yan dito. Ayan. Okay, tara na.